Yan, hello mga kabarkads. Nata karon diri sa Maa, diri sa Matina. Kining project sa N C C Mall Maa. Ato ning i-update kay sa nakita nato diri is paspas kayo ang trabaho sa ilang mall. Marag naka-upat ka andana na sila na nay mga wall. Kay base sa atong nahibaw-an diri is karong twenty twenty-four sa December daw ni mag-abli. Una, nakita nato diri is paspas kayo ilang trabaho, is naporma na gyud ang building. Mao ni karon atong i-update sa lugar kay perminti man ta nagaagi, at least makita ninyo. Yan, let's go.
Yan mga kabarkads, <clears throat> nata diri sa may N C C C Maa diri sa Matina. Grabe ang improvement diri mga kabarkads. Grabe ka kuan mga kabarkads. Dali na kayo ang building na na sila sa mga lima ka andana siguro ni. Paspas kay ang construction nila mga kabarkads diri sa N C C C Maa. Kay base sa atong nakuan is twenty twenty-four sa December daw ni siya mag-abli kaning Maa na N C C C Mall. Na unsa ka paspas siya mga kabarkads. Siguro marag last na ni sila kaning ibabaw na kataas ni siya ni building ni. Porma na gyud siya mga kabarkads. Nanay wall. Siguro ang ilalom ani mga kabarkads, ang basement wala na is nindot na siguro. Kay pasaka naman sila. Next year ani mga kabarkads, mopurma na gyud ni siya. Kana sa ilang base sa ilang tarpaulin na picture, mopurma na gyud ning N C C C Maa. Nindot ni siya mga kabarkads kung ako mabalik na po nagbibo diri kaning lugar ah, tungod sa N C C C Maa. Na mao ni siya ang atong kuan diri mga kabarkads, niagi na lang man ta diri. Ato na lang gikuhaan ni siya o kuan kaning diri mall. Yan, mao ni ang mga entrance sa Trabante mga kabarkads. Oh. Lupita.
Ang problema lang diring lugar mga kabarkads is ang traffic. Pag once na mo open na ni ang N C C Mall, mobalik na gyud yung traffic po diri kay siyempre daghan na mo sulod na mga sakyanan. Sa pagkakaron gani sa bagay rush hour man ro mga kabarkads ting eskwela is traffic gyud diri sa lugar karon diri na area. Kay ang diya sa eskwelahan sa sa Matina Ati, Ateneo mao na siya, isa siya naka-traffic diya og kaning bag-ong uh, Malayan School. Mao gyud na siya mga kabarkads. Ana, iris na kani ilang mga tarpaulin diri mga kabarkads, oh. Sa dugay-dugay na pod. No, nag nagbungbong na sila mga kabarkads. Nana sila wall. Nanangan sila mga kwan, oh, fire sa ilalom. Na grabe kapaspas ning trabaho ang mga kabarkads. Sakto gyud ang budget ani. Porma din sa atubangan mga kabarkads, oh. Naay porma. Naka-porma siya. Pero kuya ni kuan ni mga kabarkads, high-tech kay ni sila ilang bago karon kay ang scaffolding nila is maragjack. Pero mao ni ilang mugunit. Gaba sa scaffolding, napa sila kanang maragjack, oh. Kanang naka-yellow ang color kung makita ninyo. Muna high-tech high-tech ganing kontraktor nagtrabaho ani. Kay naa siya ligon gyud siya, di basta-basta mo bigay ni ma magbuhos sila. Di basta-basta mo bigay kay dili lang scaffolding uh, tubo, napa siya maragjack na gitaod. Balik nig abli is maga-build gyud nig traffic kay kani mao ni S N R karon. Uh, dagan-dagan po nimo shopping diri. Actually wala po kasulod ani S N R gyud, nadugay na ko kay na kailangan mo kag member ani. Ambot lang kung makasulod baka diri dili member. Kay basig pangitaan kag card kay ang sa ilang kuan lang oh, S N R membership shopping. Mao ni pangalan sa ilang ilang kuan tindahan. Mao na ang atbang niya diri is mao ni ning N C C Mall na Kay ang trabaho yata ani mga kabarkads, kay moagi ko gabi diri, sig buhos ni diri is twenty-four hours siguro ning trabaho diri. Kay magabi ang buhos diri kay sa ka-traffic sa lugar dili makaagi ang mga mixer diri. Mo na gabi gyud sila nagabuhos diri sa lugar. Mo na ilalom gyud ani mga kabarkads, so nakita no gitanggal ng mga scaffolding is naklaro na nato na ang ilalom is human-human ang ilalom ani ang first floor ug ang basement kay na actually naa ni siya basement eh, parking area. Kan kay ang dati old dati sa diri mga kabarkads is naay basement parking area. Karon ila lang gyapon yung giusab ni ang basement kay tungod sa mga poste kay gipalig-on na gyud ni siya mga kabarkads tungod sa mga linog na hitabo diri sa Davao City or sa Davao Region is lig-on na kay ni siya. Mga nana ni sila yung mga mga unsa na siya kuha ng gobyerno level sa kaya sa linog. Mao na siya mga kabarkads. Oh, grabe ka traffic diri mga kabarkads diri sa crossing Maa. Gamay ra kay ang sibog. Na mugo ni siya, gamay ra kay ang sibog. Mo ni ato na lang gikuhaan gyud ni diri sa area. Gawas na ning mall, magtukod pa daw ni sila og condominium. Ang likod na bahin ani is naa daw condominium. Ato lang ni update update ning lugaran eh. Kay pero ilang ginauna diri is ang tindahan ba kaning mall niya. Pagkahuman aning mall mo sunod siguro ang condominium ani kay dakog bakante ang likod eh. Dito sa likod no, bahin is ba- dakog bakante. Na na compress sila diri sa atubangan ang ilang construction. Siguro ang likod na bahin ani ug ang kilid is mao ang condominium. Mao na mo mga uso karon mga kabarkads is uh, ang mall is tukuran og og mga condominium. Kay ang condominium is ang mall is mao mao na ilang tindahan. Pag once ang condominium is duol og mga mall, dali ra kay mahalin. Kasi unsa pa nakamahal ang mall, dali ra kayo i-dispose. Mao na siya yung mga style karon. Mao na ang N C C C karon is murag apil na po na sila hang kuan ambot unsay partnership nila ani sa condominium. Mao na po na ilang kuan na nasa tukuran ng mga mall, na na po sila condominium. Kay pareha kang kaning bilyar na mga subdivision condominium is ang kuan is nanay mga mall na tukuron. Mao na siya karon na Ingana ka kuan karon ang mga business, mga business minded. Mo na mga mall, tapos condominium. Pati ang S M, nara po na sila yung mga condominium. Mo na, mo ni ang atubangan mga kabarkads, oh. No, no, sa ka-traffic ni diri dapita, mo ni ang atubangan sa N C C C Mall. Dako-dako pod. Dito dapit na side oh, manhuman na nga sila dito dapita na side. Oh, grabe ka traffic diri mga kabarkads. Tungod sa ang uban diri na nangagi sa ka-traffic diri sa may Ateneo. Siguro mga kabarkads, diri na lang tayo mga kabarkads. Nagihan lang nato ning N C C Mall. Muna ato na lang gi-update. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.